Hello. Dito po kami sa Makati. Naghahanap po ako trabaho, janitor. Ako ng trabaho, janitor. Malinis na nililinis.
Sulat, sulat mo.
Hello! Dito po kami sa lungsod ng Makati po. Meron po kami hinahanap na agency. Papasok po kami ng mga papeles po. Sabay hanap na rin po ng trabaho, janitor. Dito po kami kumakain po sa kainan po, Villegas Food. Sarap po pagkain po rito. Meron po gulay. Saka meron po, dinakdakan ba yun? Oh, dinakdakan. Ah, sisig! Sisig po pala, sorry. Oh, ito dito yung sisig nila, napakasarap po mga boy. Walang ka, ano po, walang ka, napakasarap po. Dito sa Villegas.
Dami kinain si Broy. Ang dami siyang kinain.
Sisig, sir, oh.
Isang order pa niyan.
Ito, bestseller namin to.
Kaya pala eh. Okay.
ID.
Ay, hindi dyan!
Bro, Igan, ano? Yun po yung pinila namin sa kinainan po namin sa Makati. Ang sarap po. Makati, pauwi na po kami patungong Valenzuela po. Nasarapan po kami dun sa kinainan po namin sa Makati. Sa Villegas Eatery po. Kaya nagpa-take out po kami ng ulam po. Kasi po nagustuhan po namin at masarap po. Ayan. Dadalhin po namin sa Valenzuela po, sa bahay po namin. Out ko muna po mga bro. Ingat. Nandito po kami sa loob ng LRT po. Nandito po kami mga bro, no, sa loob ng LRT, sa loob po ng train ng LRT. Pauwi na po kami. Itong Valenzuela. May nilakad lang po kami mga ano. Nilakad po kami ng papeles po mga bro, no? Sa lungsod ng Makati po. Masarap po bro, yung kinainan namin doon, no? Eatery. Kumain po kami sa isang kainan po na eatery. Gulay po na ano, kumain po kami ng gulay na chop suey. Tsaka po sisig. Ang sarap po doon sa kinainan po namin. Nag-take out po kami ng sisig po. Natawa nga po ako eh, mula Makati hanggang Valenzuela po, dala po namin ng sisig. Kasi po masarap. Order po kami. Para pag-uwi po namin ng bahay, hindi na po kami magluluto.
Dalawang order.
Dalawang order po yung aming ano, in-order. Yun na lang magiging ulam po namin. Yung sisig po na in-order namin sa kinainan namin po sa kinainan po namin na eatery, kainan po. Para pagdating po ng bahay, hindi na po kami magluluto. May ulam na po kami. Yung kanin naman, nag-fix po kami na magluto ng kanin. Saing po yung aking pong ano.
Nakataon na po yun. May dala kaming ulam, nakasaing na ng kanin po. Aking anak. Pasensya na po kayo, mga Broigan, ha. Malikot po ang aking camera kasi po tumatakbo po yung LRT. Pasensya na po. Nakikita ko lang po yung lugar ko habang pauwi po kami. Nasa Blumentritt na po kami. Doon po pa kami bababa sa Monumento po. Dulo po pa kami. Nasa Abad Santos po mga bro, station. Abad Santos Station. Arpapa po. Dito po kami sa, huminto na po kami sa Arpapa. Arpapa Station. Bababa na po ng pasahero. Sa Fifth Avenue na po kami. Fifth Avenue po. Dito na po kami sa Monumento, no? Bababa na po kami. Monumento po, station.
Ito mga bro, Egan. At kumuha po ang cellphone. Po kami, ano, pababa na po kami ng ano, hagdan po. Pauwi na po kami mga bro, Egan, no?
Salam. Ano mo?
Dito po kami, no? Sa Egypt po kami nakasakay mga bro. Sa Egypt po kami nakasakay mga bro, Egan, no? Baba po kami ng Valenzuela po. Patungo po sa Kanina po, patungo po kami ng Makati, sa jeep po kami sumakay. Ngayon po pauwi po kami. Sa Egypt na po kami sumakay. Malapit na po kami sa ano, sa aming bababaan po sa Valenzuela po. Valenzuela na rin po, kaya lang yung sasakyan po namin malapit na po. Ay, patungong ano po, patungong bahay po. Pababa na po kami ng ano, ng Egypt po kami sumakay mga bro, ano, kasi po aircon po. Maganda pong sumakay sa Egypt, gawa po ng aircon, tsaka malaki po ang espasyo. Ayan po ang okay, bye-bye. Ito po kami sa Banga, no? Pauwi na po kami mga bro, sa aming bahay. Ito po yung binili namin mga bro Ega, no? Sa Makati. Sa kinainan po namin sa Villegas Eatery po.
Ito po sa monumento, bumili po kami ng rambutan po. Kaya binili po namin sa monumento. Bago po kami sumakay ng patungong Valenzuela po. Nasarapan po kami rito, oh, sa kinainan po namin na turo-turo. <laughs> Ay, ano pala, eatery po na. <laughs> Sa eatery po. <laughs> Doon po sa eatery, kumain po kami doon. Sa Villegas po. Shout out po sa Villegas Eatery, no? At sa family po. Ayan po ang binili namin doon. Bago po kami pumunta doon sa aming pupuntahan, kumain muna po kami ron. Sige po mga bro, Igan, no? Maraming po salamat sa viewers, silent viewers, sa mga subscriber po, sa mga OFW po, sa mga supporter po ni Broigankamanok po, no? Na wala pong tigil na sumusuporta po sa aking channel po, na maliit lang po. At nandito na po kami sa bahay. Sige po mga bro, Igan, no? God bless po. Bye-bye. Thank you for watching. At kakain na po kami. Kain na naman. Kakain lang natin. Kain na naman. <laughs> Di ba? <laughs> Sige po. Bye-bye mga bro. Igan. Sige po. Salamat. Thank you for watching po.